Gourmet Salt Processing at Salt Analysis Center opisyal nang nagbukas dito sa probinsya ng Ilocos Norte.
Matagumpay na ilunsad ng Department of Science and Technology Region one, katuwang ng lokal na pamahalaan ng Burgos, Ilocos Norte, ang One Asin Gourmet Salt Processing at Salt Analysis Center. Layunin ng proyektong ito na mapahusay ang kalidad at produksyon ng lokal na asin sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya at mahigpit na pagsuri ng produkto. Kabilang sa mga produktong maproproseso sa pasilidad ay ang Native Garlic Gourmet Salt, Onion Gourmet Salt, Garlic Onion Gourmet Salt, Black Garlic Gourmet Salt at Gamet Gourmet Salt. Ito ay inaasahang makakatulong sa mga lokal na producer ng asin, partikular na sa Mariposa Salt Producers Association upang mapataas ang kalidad at halaga ng kanilang produkto sa merkado. Dumalo sa mahalagang okasyon si Ilocos Norte Provincial Governor Matthew Marcos Manotoc na nagpahayag ng kanyang suporta sa proyekto, pati na rin ang mga partners mula sa M M S U, D I M S U, TESDA, P C A at B F A R na nagpapatibay sa pagtutulungan ng iba't ibang mga sektor. Sa pangunguna ni D O S T one Regional Director Doctor Teresita A. Tabaog, binigyang diin niya ang mga mahalagang papel ng bawat sektor, mula sa akademya, mga kasosyong industriya at mga ahensya ng gobyerno. Upang masiguro ang tagumpay ng proyekto, lumagda rin sa kasunduan ng L G U Burgos sa L G U Santa Praxedes Cagayan para sa supply ng Gamet Seaweed at sa Nutripens Food Manufacturing Corporation upang tumulong sa pagmemerkado at pagbuo ng mga produktong gourmet salt. Ang inisyatibong ito ay isang mahalagang hakbang upang mapalago ang lokal na industriya ng asin at mapabuti ang kabuhayan ng mga producer dito sa rehiyon.
Mula dito sa Burgos, Ilocos Norte, ako si Christian Casimiro nag-uulat. D O S T one Siglat, one D O S T for you.
D O S T Region one nagsagawa ng pagpupulong para sa N S T W twenty twenty-five.
Nagsagawa ang Department of Science and Technology Region one ng isang pagpupulong sa Fort Ilocandia Hotel Resort upang pagplanuhan ang twenty twenty-five National Science, Technology and Innovation Week. Pinangunahan ni D O S T Undersecretary for Regional Operations Engineer Sancho A. Maborang ang pagpupulong na may layuning tiyakin ang maayos at epektibong pagsasagawa ng N S T W. Ipinahayag ni Regional Director Doctor Teresita A. Tabaog na mahalaga ang malinaw na pagtatalaga ng mga tungkulin sa mga tagapagdaloy ng programa, lalo na't unang beses itong gaganapin sa Region one. Ipinunto ni Undersecretary Maborang na nais niyang gawing mas mataas ang pamantayan ng N S T W twenty twenty-five at gawin itong isang kapanapanabik na kaganapan na magpapatingkad sa rehiyon kumpara sa mga naunang host regions tulad ng Region six at ten. Binigyang diin niya rin ang kahalagahan ng pangmatagalang epekto ng N S T W bilang isang plataporma para sa patuloy na kaunlarang pangrehiyon. Ibinahagi naman ni Engineer Jordan L. Abad ang mga kasalukuyang plano at panukala mula sa iba't ibang tanggapan ng D O S T. Kasama sa pagpupulong ang talakayan ng mga ideya upang mapadali ang implementasyon ng mga aktibidad, mapahusay ang koordinasyon at maisama ang mga makabagong konsepto. Sa pamamagitan nito, layunin ng D O S T Region one na maihatid ang isang natatanging N S T W twenty twenty-five na magpapakita ng mahalagang papel ng agham at teknolohiya sa pag-unlad ng rehiyon.
Mula rito sa D O S T Region one, ako si Sheena Hana Pulido, nag-uulat, DOST one Siglat, one D O S T for you.
M S M E sa Ilocos Sur nakakuha ng three point six M tulong mula sa D O S T Region one. Nilagdaan ng Department of Science and Technology Ilocos Sur ang isang Memorandum of Agreement kasama ang Aura East Rice Mill at the Sisters Royal Bibingka and Food Products sa ilalim ng Small Enterprise Technology Upgrading Program. Ang inisyatibong ito ay naglaan ng three million six hundred eleven thousand na pondo upang mapabuti ang kanilang produksyon at kompetisyon sa merkado. Pinangunahan ni D O S T Provincial Director Jordan L. Abad ang pagpirma kasama ang mga may-ari ng negosyo. Bilang bahagi ng kasunduan, nakatanggap ang Aura East Rice Mill ng fifteen-tonner mechanical dryer na nagkakahalaga ng two million seventy-two thousand habang ang The Sisters Royal Bibingka and Food Products ay bibigyan ng isang rotary rack oven na may halagang one million five hundred thirty-nine thousand. Bukod dito, makakatanggap din ang dalawang negosyo ng teknikal na tulong, serbisyo sa konsultasyon at pagsasanay. Magsasagawa ang D O S T Region one ng buwanang pagsusubaybay sa pag-unlad ng mga negosyo, kabilang ang kita, trabaho at pagpapalawak nito sa merkado. Patuloy na sinusuportahan ng SETUP ang mga M S M E sa pamamagitan ng pagbibigay ng teknolohikal na pag-upgrade at mga mapagkukunan para sa pag-unlad ng negosyo upang matiyak ang kanilang paglago sa isang kompetitibong merkado. Mula rito sa D O S T Region one, ako si Mary Camille M. Luna, nag-uulat. DOST one Siglat, one D O S T for you.
D O S T Region one lumahok sa sertipikasyon ng Electoral Board para sa ligtas na halalan.
Nagsagawa ang D O S T Region one ng sertipikasyon ng mga miyembro ng Electoral Board sa Ilocos Region upang mapatakbo ang bagong automated counting machine para sa midterm election twenty twenty-five. Alinsunod ng Republic Act nine three six nine, ang sertipikasyon na ito ay nagsimula noong March four at tatagal hanggang March twenty, twenty twenty-five. Sinagawa ito sa pakikipagtulungan ng COMELEC. Binuo ng thirty certifiers at three quick response team members mula sa D O S T Region one ang grupo na may layuning sertipikahan ang mahigit anim na libong Miyembro ng Electoral Board matapos silang sumailalim sa pagsasanay ng COMELEC. Bahagi rin ng D O S T ang pagbibigay ng teknikal na pagsusuri sa automated counting machine upang matiyak ang kahusayan nito. Bilang suporta ng pambansang halalan, ang D O S T ay bumuo ng six hundred certifiers mula sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Region one, na sumailalim sa Training of Trainers Program. Bukod sa sertipikasyon, nagbibigay rin ang D O S T Region one ng teknikal na payo bilang bahagi ng COMELEC Advisory Council na tumutulong sa COMELEC Technical Hubs kasama ang Department of Information and Communication Technology. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, nilalayon ng D O S T Region one na mapanatili ang integridad ng halalan sa pamamagitan ng pagsiguro na ang Electoral Board members ay may sapat na kasanayan at sertipikasyon para sa ligtas at epektibong paggamit ng automated counting machine.
Mula rito sa D O S T Region one, ako si Claire Red, nag-uulat. DOST one Siglat, one D O S T for you.